Sobrang init. So ayan mga dudes, dito na tayo sa loob ng Stellantis. Ayan, puro jeep oh. Oh. Tayo sa showroom. Dito tayo sa showroom, ayan. Dito tayo sa kanang mga technician. Ayan. <laughs> Yes! Uy!
Long time, ha?
Long time no see. Long time. So ayan, ang dami nila rito. Are you? Ayan sila. Yes, how are you? Good.
Good.
Yeah. Okay. Saya, di ba?
नहीं।
Mga lods.
नाटक।
So, warranty room. Tayo sa warranty room.